Hi guys! For today's video, isi-share ko lang sa inyo, no? Uh, isi-share ko kung ano ba yung pakiramdam namin as a vlogger. Uh, ano yung pakiramdam, ano yung nararamdaman namin kung nagba-vlog kami, o ano yung mga experience namin, isi-share ko sa inyo. Kasi marami nagtatanong sa akin. So, mag-intro muna tayo. Hi guys! Welcome back to my channel! It's me again, Joy Tolete. So, for today's vlog guys, <laughs> natatawa talaga ako sa sarili ko guys. May mga nagtatanong kasi sa akin na um, buti hindi ka nahihiya mag-vlog. Ano ba yung pakiramdam mo pag nag-vlog ka, ganon. So, honestly guys, isi-share ko sa inyo kung ano yung, kung ano yung, kung ano yung mga back scene ko ba. Yung parang, pag nagba-vlog guys, is, <laughs> sa totoo lang, kahit ako, ang dami ko ng video, pag yung may plano akong mag-vlog, may plano akong mag-vlog, um, nakaset up na lahat yung camera, parang gano'n, nakaset up yung camera, tapos, alam mo yung pag nag-uumpisa ka, titingnan, pag nag-uumpisa ka, syempre titingnan mo kung, kung medyo okay yung itsura mo, gano'n. Sa totoo lang, ang dami pa rin talagang, nag-ano ka pa rin talaga, yung parang nagbablanko pa rin talaga kung ano yung mga sasabihin mo. Minsan natatawa na lang ako kung, ang tagal, bago, kung, bago ako maka, bago lahat siguro ng vlogger makaka-relate sa ganitong story. Kasi, bago mo mabuo yung isang video, kasi lalo na pag nag-e-edit ka, as in, yung isang buong video, bago mo mabuo yan, siguro abutin ka talaga ng mga pinakamabilis na niyan, abutin ka ng dalawang araw sa pag-e-edit, okay? Um, sa experience ko guys ha, as, as, as a vlogger, consider na ako as a vlogger kasi nag, kahit pa paano, na-monetize na ako and YouTube partner na ako ni YouTube. So ayan, um, as a vlogger, ayoko, kahit, kahit marami na akong video na nagawa, ayoko talaga yung may taong nakatingin sa akin, nakapalibot.
Wow!
Yung parang gusto ko, pag nagpa-vlog ako, ako lang, walang nakatingin sa akin <laughs> kasi kasi hindi talaga ako makakapag- parang, parang hindi ako komportable na may nakatingin sa akin na, na nagsasalita ako. Gusto ko kasi yung pag, pag ako lang, katulad niyan, solo lang ako, nakakapag-belo. So, okay lang yan, panoorin niyo ako dyan sa screen. Pero ayoko yung pinapanood ako as live. Yun, parang ayoko ng ganong feeling. So, yun. So, parang natatawa ako minsan kasi, uh, alam mo yun, nasa isip mo na yung content mo, tapos bigla ka na lang maglo-loading. Ah, ang haba-haba ng video na ma- marirecord, tapos ang ilalagay mo lang naman pala, siguro yung, yung, yung video na marirecord ng isang vlog, pag ako ang nagba-vlog, minsan umaabot ng fifteen minutes, twenty minutes. <laughs> Ano yan, ang dami niyang cut. Kaya ang dami ko rin, ang dami ko rin talaga nilalaan ng time para i-edit. Kung napapansin niyo, hindi na ako naglalagay talaga ng mga sobrang effort na mga sticker-sticker kasi sa totoo lang, ako lang din ang gumagawa ng content ko, ako lang din ang nag-e-edit. Ang hirap na pag ganun. So parang ang akin lang is, ang importante yung malinaw na pagkasabi. Okay na yun, kung may, may manood, okay, pasalamat. Kung wala, di okay lang din. Kasi nandito na ako eh, partner na ako ni YouTube. Kaya kailangan, parang Para sa akin, obligado na ako mag-upload ng video para lang tumaas yung revenue. So yun, um, sa mga curious talaga na <laughs> nagtatanong kung ano, saan ako kumukuha ng lakas ng loob, bakit ako nag-vlog, sa mga nagtatanong kung sumahod na daw ako, kung may kinikita daw ako sa pagiging vlogger, sa pagiging makapal ang mukha. <laughs> Hindi ka magiging vlogger guys, hindi ka makapal yung mukha, o di ba? So at least, kahit papano, ang pagbablog, um, yes, aminado ako, ang pagbablog ko, uh, dati parang libangan ko lang talaga, yung parang, parang gusto ko lang din na nakikita ko yung sarili ko na parang yung nako-compare ko and yung mga memories. So, yun, doon lang ako nag-umpisa and malay mo, may mga, may mga video na mag-viral and then kumita, kumita din, o di ba? So, so far, kumita naman ako sa pagbablog ko kahit papano. Um, hindi lang talaga siya, hindi lang talaga ako monthly nagsasahod na hindi katulad sa mga sikat talaga na vlogger na monthly talaga sila nag, nag, nakakapagsahod. Ako kasi is, yung unang sahod ko, bali parang tatlong sahod pala yung nare-receive ko. Yung, yung unang sahod, may, may nagsahod, nagsahod na ako. Pang tatlong sahod ko ngayon, hindi siya monthly. Yung parang may nagsahod nga ako ng after one year, saka lang ako nagsahod. <laughs> Saka ko lang na-reach yung one hundred dollar. Kasi sa YouTube, hindi ka naman mag, hindi ka naman makakapag sahod kung hindi mo na-reach yung one hundred dollar. Kung ma-reach mo na yung one hundred dollar na revenue. So, saka ka palang magkakaroon ng pera. So, ayan.
Wow!
And ako naman is parang hindi ko lang naman, hindi ko lang naman, parang baliwala lang naman sa akin kung kikita man ako o hindi. Okay lang naman sa akin kasi kahit paano may trabaho naman ako. Hindi ko naman inaasa lahat ng, ng kita ko sa mga ganitong online-online. Ito lang naman kasi is parang libangan ko lang katulad nito pag nakakapaglabas ako. Kung kahit nga minsan nandun ako sa trabaho ko, nagbablog ako, kung ano-ano, nagla-live ako, para lang tumaas yung revenue. Kasi syempre sayang din naman, partner ka na ni YouTube, bakit hindi mo pa asikasuhin, di ba? Once kasi na naging partner ka na, kailangan isipin mo na na kailangan ko talaga mag-upload ng video, kailangan ko mag-isip ng magagandang content. Minsan kasi aminado talaga ako guys, minsan hindi rin ako nakakapag-vlog kasi sobrang busy. Parang sa akin lang is, pag may time na katulad nito, sige gagawa ako, mag-iisip ako ng vlog, mag-iisip ako ng content. Pero minsan talaga, naiisip ko din na parang, <laughs> totoo yan, maiisip ko na parang ka ng tanga. <laughs> Tanga ka na parang ganun, salita na gano'n. Pero at least kahit pa paano guys, nag-i-enjoy ako sa ginagawa ko. Yun lang, yun yung masaya doon. Ang, pag, ang pagiging content creator is parang kailangan mo lang talaga siya i-enjoy. Huwag mong seryosohin, huwag mong dibdibin kung walang may nanonood sa'yo, pake mo, di ba? Kung may manood, di salamat. Kung wala, di okay lang din. Kasi darating din yung time na magkakaroon ka ng content na panunoodin din nila. Huwag mo rin silang pilitin na panoorin mo naman yung ganito ko. Hayaan mo sila. Ganun yung rason ko, guys. Ako bilang, bilang, bilang vlogger o bilang content creator, hindi na ako nagpipilit na, uy, panoorin mo naman yung video ko, panoorin. Kasi kahit ako, as As bilang tao, ayoko yung pinagsasabihan ako na, uy, pakiplay naman ng ganito ko, ayoko. Pero na lang kung mga kamag-anak mo, like kapatid mo, asawa mo, obligado sila mag-play ng video mo. <laughs> Ganon, ganon katindi guys. Kailangan nyo, pakiplay naman ng video ko sa mga kapatid mo. Kung gusto nila i-play, kung, kung medyo may, may data sila, mata, play nila. Pero pag wala, okay lang. Kung, kung may wifi naman, oh why not, di ba? So, pa-play mo lang para lang may ma bilang lang ng count. And ang lagi, lagi kong sinasabi sa kanila na huwag niyo munang i-skip yung ads. Kung masyadong mahaba, pahabain muna ng konti. Tapos bago na i-skip, o ganon. Para naman kahit paano kumita tayo. Kasi kumikita tayo sa ads eh. So yun, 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 yun yung, yun yung kagandahan pag na-monetize ka na sa YouTube. O, yun lang. So, sinishare ko lang to kasi actually, wala naman ako i-content. <laughs> Gusto ko lang, gusto ko lang maggawa na magawa ng content bago ako bumalik sa trabaho ko. Kasi uh, doon kasi sa trabaho ko, hindi rin naman ako makakapag-content na mag-content doon. Kasi syempre, hindi naman sa akin, hindi naman sa amin yon. At least dito sa inuuwian kong bahay kahit paano, open naman, okay lang. Kasi allowed naman nila na mag-content ako dito sa sa isang place lang. <laughs> So yun, um, swerte ko na sa part na yon. Kaya, thank you. Thank you sa lahat and thank you sa mga sumusuporta. That's the end of my vlog. Thank you for watching. See you in my next vlog. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye!